Ayan na guys. Picture-picture muna tayo bago mga lakal. Ayan guys. <clears throat> Dito kasi sa Angeles, Pampanga guys. Papalitan kasi ng bigas. One kilo of plastic. Isang kilo din na bigas. Kaya yan guys, kahit umuulan. Yan. Pumipila talaga kami. Dahil magpapalit talaga kami ng bigas yan. Ang, ayan po ang aking kapatid na pasaway, si Long. Yan. Kahit ganyan yan, pero mabait yan minsan. Charot. Ayan po guys, ayan. Ang dami naming kalakal dyan. Yan ang aming kulong-kulong. Yan. Ayan. Hindi po kayo naawa dyan. Kahit umuulan po. Basta bigas na po yan.
Pang-upload sa YouTube.
Pinipilahan yan, diba?
<laughs>
Ayan. Ang dadami po namin dyan. Kasi nga, sayang naman eh. Plastic itapon. So, ipunin mo yan ng kapalit po isang kilong bigas. Pag yung plastic kasi guys, ibenta nyo dun sa junk shop. Ang mumura lang. Kaya, dito namin, iniipon namin para papalit ng bigas. Tiyaga nga lang kasi ang haba ng pila. Ayan po. So, makikita nyo dyan, maraming tao niyan. Kasi nga, sayang kasi yung bigas. Yan, hindi ko lang po lahat na video lahat kasi may medyo mahiyain po tayo. Maglakad-lakad mag-video kaya yan, tiyaga-tiyaga na lang tayo guys. Ayan guys, thank you for watching. Ayan, makikinig, mag, ano na lang kayo guys. Manood na lang kayo sa aming video. Pasensya na po, buyol-buyol po ako. Kaya tingnan nyo na lang. Kung may plastic po kayo, huwag niyo po itapon. Ipunin niyo po, lagay niyo po sa sako para po ipalit natin ang bigas.
Pang-upload sa YouTube. <laughs>
Kung ayaw niyo naman pong pumila, pwede niyo naman po ibigay po sa amin. Ayan. Ayan sila ate, sila kuya. Maraming din salamat pala sa aming mayor dito sa Angeles, Pampanga, Mayor Lazatin. Sa isang project mo ganito na palit bigas, plastic, palit bigas. Isang malaking tulong na po ito sa lahat ng mga mahirap. Kaya yan po, nagpapasalamat po kami sa iyo, Mayor. Baka naman, Mayor, bigyan mo kami isang kabang bigas. <laughs> Kaya yan. Yan po, Mayor. Maraming salamat, maraming salamat talaga, Mayor. Isang kinsinas na po ito namin makakain yung ah, nakukuha namin bigas dito. Tatlo po kami may I D dyan. Ah, sa isang tao po may sampung kilo, thirty kilo po yan. Pag kami po ay makapalit dyan ng thirty na kilong bigas, thirty din na plastic.
Pang-upload sa YouTube.
Ayan po guys.
<laughs>
Manood po kayo. Dito lang po yan sa Angeles, Pampanga. Bihira lang po kayo makahanap ng ganyan. Kaya ano pang hinintay niyo? Thank you.